Maagang nasabak sa palahan ng snow si Peter ngayong araw. Maaga kasi yung pasok niya sa trabaho ngayon, kaya naman bago pa mag five A M inaalis niya na yung snow sa daanan. Parang ako ngayon nilalamig habang pinapanood ko siya. Sanay naman na sa lamig tong asawa ko. Saka normal lang din talaga dito sa Norway na maglilinis ka ng snow sa tapat ng bahay para makadaan ka. At pamaya-maya nagising na nga ang Noah boy, natapat na ginagawan ko siya ng almusal. Ginagawan ko siya ng pancakes, nilagyan ko ng vegetable butter, saging at blueberries. Mabilis lang rin naman lutuin, kaya naman hindi na rin siya nainip kakahintay. Kaya inilagay ko na lang muna siya sa stroller niya. First time ko gumawa ng ganitong pancakes, kaya tinikman ko na rin and mukhang okay rin naman yung lasa at pinatikim ko na rin kay Noah. At nagluto na rin ako ng spinach para may kasama yung pancakes niya. Natutuwa nga kami sa kanya kapag pinapakain namin. Talagang magana siya kumain, kaya sana magtuloy-tuloy. At ayan, ready na ang breakfast ng Noah boy. Talaga namang excited kumain ng baby. Ganito naman yung view sa bintana namin, ang kakapal ng snow. Matagal rin kasi yung snowfall kagabi, kaya naman kitang-kita yung kakapalan ng snow sa paligid. At ayan nga, kumakain na si Noah. Mukhang nagustuhan niya naman tong almusal niya. Sumisipa-sipa pa nga yan kapag gusto niya yung kinakain niya. Nakakatuwang panoorin. Ayun lang, thanks for watching. Ingat!